Hydration, hydration, hydration. Mahalaga ang tubig upang mapanatili ang maayos na daloy ng dugo, function ng organs at skin health. Sa pagtanda, mas madaling makaranas ng dehydration, kaya't uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang pagkain ay hindi lamang isang pang-araw-araw na gawain. Ano ang superfoods at bakit ito mahalaga sa kalusugan ng matatanda? Kung may mga pagkain na nagbibigay lamang ng pansamantalang kabusugan, may mga pagkain ding tunay na nagpapalakas at nagpapabuti sa katawan. Ito ang tinatawag na superfoods. Hindi magic ang superfoods, ngunit sila ay may napakataas na konsentrasyon ng mahahalagang nutrients na direktang tumutulong sa kalusugan ng puso, utak, buto, at immune system. Sa madaling salita, kung may shortcut sa mas malusog na katawan, ito ay ang pagpapasok ng superfoods sa pang-araw-araw na dieta. Mga halimbawa ng superfoods na dapat isama sa dieta ng matatanda: blueberries at strawberries. Ang maliliit na prutas na ito ay nagtataglay ng makapangyarihang antioxidants na pumipigil sa pagkasira ng cells sa utak, kaya't mainam sa pagpigil ng memory loss at dementia. Salmon at oily fish, mayaman sa omega three fatty acids na tumutulong sa pagpapababa ng inflammation, pagpapanatili ng healthy heart, at pagpapalakas ng brain function. Leafy greens, spinach, kale, broccoli. Punong-puno ng calcium, vitamin K, at fiber na mahalaga para sa bone health at digestion. Nuts and seeds, almonds, walnuts, chia seeds, nagbibigay ng healthy fats na tumutulong sa pagpapababa ng cholesterol at pag-iwas sa heart disease. Turmeric, ang spice na ito ay may anti-inflammatory compound na curcumin na tumutulong sa arthritis, brain health, at overall inflammation control. Yogurt at fermented foods, naglalaman ng probiotics na nagpapalakas ng gut health at immune system.